Mga
Business na po kami ng alak dito. <laughs>
Hindi, sayang sa ano. Ay, yung nakaraan, binuksan na
Mag-open kami dito ng panibagong ano, business. Ayan, dito sa Hungary, oh. Sarili namin business to, guys, oh. <laughs> Alak.
Sorry, pala.
Ayan, oh, alak, oh. Bili na kayo kada isang piraso, oh. Ayos, oh, ang dami. Sarap. <laughs> Ang sarap dito, guys, oh. Ayan, oh. May catering kami dito, guys, oh. Nasa hotel kami nag-ano, tatrabaho. Parang ganito yung sa Dubai eh. Ganito yung restaurant na pinagtrabaho ko sa Dubai dati. Ni Mrs. Ayan. Ganito, ganito yun. Dito lang yung sa baba ng ano, accommodation namin. Kasama to sa accommodation namin, guys.
Alright, this way, please.
Dito sa taas ng aming room. Aray ko. Pinakadulo yung room namin. Welcome to my room. Ito yung room namin. Ay, sorry ah, medyo magulo. <laughs> Kaya ating ipakita muna at magulo. Kaya, silip lang konti. Hotel talaga yung aming ano, inuupahan dito. Medyo marami na kasi yung gamit namin dito, guys. Ano ba yan? <clears throat> Sampayan namin. Yan, ito naman yung pinaka balkonahe namin, guys. Ang daming bote. So, ibebenta namin yan, guys. Siguro, nasa 5,000 forint na rin to. <clears throat> Hindi yung pang grocery namin. Yan, ito yung nakikita namin tuwing umaga dito, guys. Yan. So, kita-kita namin yung pinakababa. Ito. Arcade. Bali yung pinaka-company namin na doon. Yung banda ron, sa may pinakamataas na yan. Bago makita ang bundok na yan. Mamaya panggabi kami, guys. So, dito yung pinaka, ano, kwarto. Ah, pinaka, ano ko, higaan. So, magulo. Huwag nyo na silipin, guys.